So, ayan guys. Ito na nga guys. Naputol yung una kong video, no? Yung nangangalahati na si Michael. Kasi hindi ko na nga siya naumpisahan, di ba? So, ang nangyari, hindi ko na nga naumpisahan, hindi ko pa nata...
Kalimutan ko.
<laughs> Nakalimutan ko. Eto na, tapos na siya. Hindi ko na sa inyo naipakita kung paano ginawa ni Michael to. Oh. Nagpa-primer na siya guys nung inabutan ko, 'di ba? Hindi ko nakuhanan kung paano niya ginawa.
Mm.
Ang aabangan ko naman guys yung pagkakabit ni Michael. Ang kaso mo, sa sobrang busy ko, hindi ko na naman abutan yung pagkakabit. Baka ang sunod na video ko, nakakabit na. <laughs>
Surprise na. Surprise! <laughs>
Nagulat na lang ako, tapos na pinipin, ano, nilalagyan na lang niya ng primer. O, di ba?
Sa susunod na video, surprise na.
So, <laughs> o, di ba? Ayan si Michael. Nagulat ako, tapos na. So, paano ba yan guys? Ang susunod na video ko nito, yung pagkakabit ni Michael. Sana abutan ko yung pagkakabit niya ha, para makita nyo kung paano niya ikakabit ito. Abangan natin yan.